Guys, magandang araw ano. Ngayon ay magbibigay uli ako ng tip na kung paano lumaki yung ating daily sales or income sa ating mga sa business na sari-sari store ano guys. So, gaya kahapon ng nasabi ko ay kailangan maaga ka na magbukas para ang customer mo ay maaga rin na bibili na lalo na yung mga driver, mga estudyante, dahil may mga pasok sila, mga empleyado na nangangailangan din ng mga basic commodities. So, kailangan maaga pa magbukas ka na, no? So, ngayon bibigyan ko uli kayo ng another tip guys na para madagdagan ng income ng ating mga sari-sari store ano guys. So, number one guys ay kailangan meron kang GCash guys ano. Ngayon sa panahon ngayon kasi nauuso na yung mga money transfer, di na or pagbayad ng mga virtual money sa pamamagitan ng GCash ano, yung cash in cash out. Kasi ngayon guys, sa per thousand na transaction, ang bayad dyan is 20 pesos. So kung makalimang o maka 5,000 ka, so may 100 ka na rin ano, sa maghapon, sa GCash pa lang yun guys. So sayang din ano, kaya kailangan may GCash tayo guys ano, pag may sari-sari store tayo. Then pangalawa guys, mga loading, kailangan meron din tayo ano, yung load ng mga SIM card ano. Then may bigasan ka, kahit retail lang, yun, makakadagdag din ng ano kasi nga mga basic na needs niya ng ating mga customer guys ano. Then yung mga gulay, hangga't maaari may mga gulay yan kayo dyan guys para sa kanilang lulutuin guys ano, yung mga mahilig magluto sa kanilang mga bahay. So hindi na po sila pupunta ng palengke guys, dyan na lang sa yung talipapa ay makakabili na sila ng mga kakailangan nila sa kanilang pagluto ano guys. So ang mga condiments, kailangan meron ka nun, mga ano pa ba, uling yan. Ang uling guys, malakas din yan ano, kasi nga medyo mahal na yung gasolina, yung iba hindi na talaga maka-afford na ano, kaya uling talagang number one na ginagamit nila sa kanilang pagluluto guys ano guys. Then pagdating naman sa yung isa pang guys na pinakakita namin dito sa aming pwesto guys ay yung kudkuran ng niyog ano guys. So itong May kudkuran ka guys, additional income pa rin yun sa ating sa store ano guys. Maraming magpapakudkod guys, lalo na medyo malayo tayo sa palengke. Hindi na sila tatakbo dun sa palengke para magpakudkod lang ano guys. So yan din guys, ano, kailangan meron kang ganyan yan. At pagdating naman sa kung may halimbawa ko na may shop guys, may vulcanizing shop kami. So kailangan meron ka rin mga basic na or yung mga sinasabi na fast moving items guys, ano, na kailangan sa isang vulcanizing shop, gaya ng mga iba't ibang klase ng interiors, para kung sakaling may magpagawa ng gulong ay meron kang maibibigay, no? Hindi na sila pupunta sa mga motor shop guys. Sa'yo na mismo ay makakabili ka o makakabili sila ng mga kailangan nila na gagamitin sa kanilang mga motor, grasa, mga ilaw, mga headlight, taillight, mga ganun, mga brake shoes, oil. Kasi yan ang mga madalas na pinapagawa ng mga may mga motor ano guys, yung basic na kailangan talaga magpalit ng langis, kadena, kailangan meron siyang ganyan para sa ganun, dagdag income pa rin sa ating store ano guys. So guys, yan lang ang mga nabanggit ko ang kung meron kang sari-sari store, kailangan meron kang mga ganyang ika nga yung mga dagdag pagkakakitaan para lumaki ang ating daily sales or income sa ating sari-sari store ano guys. So guys, maraming salamat ulit ano. Sana patuloy niyo akong suportahan sa ating munting channel ano guys. Maraming salamat ulit at magandang araw sa lahat.